Hindi nakasanayan ng mga magsasaging ang pag-aabono. Naniniwala kasi silang makapagbibigay ang puno ng saging ng magandang ani kahit walang abono, dahil sagana naman ang lupa sa sustansya. Ngunit sa paglipas ng panahon, mapapansing nag-iiba na ang paglaki ng puno at lumiliit na ang buwig at bunga ng saging. Isa sa mga dahilan nito ay ang kakulangan sa sustansya galing sa lupa. Ang paglalagay ng tamang dami ng abono sa tamang panahon ay makabubuti sa paglaki ng puno at pagpapataas ng ani. Ang mga punong inabonohan ng tama ay mas mabilis ding mamuso at maani. Tatalakayin sa araling ito ang kahalagahan ng pag-aabono. Ang mga rekomendadong abono para sa saba, lakatan at latundan. Tamang panahon at dami ng abono, at ang tamang paraan ng pag-aabono. Kailangan ng puno ng saging ang maraming sustansya sa tamang panahon ng paglaki. Mataas ang pangangailangan ng saging sa nitrogen, potassium, at kaunting phosphorus. Iba't ibang uri at dami ng abono ang kailangan ng saging, depende sa kondisyon ng lupa. Nalalaman ang kondisyon ng lupa at dahon ng saging sa pamamagitan ng soil and leaf analysis. Ang resulta ng soil and leaf analysis ang magiging basehan ng kung anong uri at gaano karaming abono ang kinakailangan ng saging. Ang soil and leaf analysis ay ginagawa ng mga ahensya ng gobyerno kagaya ng Bureau of Soils and Water Management ng Department of Agriculture at ng UP Los Baños. Maaari ring gumamit ng soil test kit upang malaman ang kondisyon ng lupa. Ang mga inorganiko o kemikal na abono gaya ng Complete Fertilizer 14-14-14 na nagtataglay ng nitrogen, phosphorus at potassium ay karaniwang ginagamit para sa saging.
Kung may karagdagang pangangailangan sa nitrogen, maaaring gumamit ng urea o ammonium sulfate. Para naman sa karagdagang pangangailangan sa potassium, gumamit ng muriate of potash. Ang mga abonong ito ay karaniwang mabibili sa mga tindahan ng agricultural supplies. Pwede ring gumamit ng mga organikong abono gaya ng binulok na dahon at iba pang parte ng halaman o compost, ipot ng manok, dumi ng baka, kalabaw at iba pa. Ang mga organikong abono ay nagtataglay ng micronutrients na kadalasang hindi taglay ng mga kemikal na abono. Subalit, dahil mababa ang taglay nitong sustansya, mas maraming organikong abono ang kinakailangan para mapunuan ang pangangailangan ng saging. Kung hindi naipasuri ang lupa at dahon, maaaring gamitin ang pangkalahatang rekomendasyon sa pag-aabono. 220 kilo ng nitrogen, 20 kilo ng phosphorus, at 260 kilo ng potassium kada ektarya ng sagingan bawat taon. Ang rekomendasyong ito ay may katumbas na 143 kilo o halos 3 sako ng complete fertilizer, 435 kilo o katumbas ng halos 9 na sako ng urea, at 400 kilo o 8 sako ng muriate of potash kada ektarya bawat taon. Maglagay ng abono sa mga itinanim na saging na saba sa panahon ng pagtatanim. Makalipas ang 3 buwan, sa ikalimang buwan, at sa ikapitong buwan. Abonohan rin ang mga natirang suwi. Sa panahon ng pagtatanim, maglagay ng pinaghalong 114 na gramo o halos isang punong lata ng sardinas na complete fertilizer at 58 gramo o halos kalahating lata ng sardinas na urea sa bawat butas na pagtatamnan ng saging. Tabunan ng kaunting lupa bago ilagay ang pananim. Ginagawa ito upang hindi masunog ang ugat ng bagong tanim na saging. Makaraan ng 3 buwan, maglagay ng pinaghalong 58 gramong urea at 107 gramong muriate of potash kada puno. Sa mga susunod na pag-aabono, maglagay na ng pinaghalong 116 na gramong urea at 107 gramong muriate of potash bawat puno sa ikalima at ikapitong buwan. Ilagay ang abono paikot sa halaman o ring method. Sa ikatlo at ikalimang buwan, ilagay ang abono sa layong 20 sentimetro mula sa puno. Sa ikapitong buwan naman, ilagay ang abono sa layong 40 sentimetro.
Kailangang tabunan ng lupa ang abono tuwing ilalagay ito. Sa lakatan at latundan naman, maaaring gamitin ang pangkalahatang rekomendasyong ito kung hindi naipasuri ang lupa at dahon. 250 kilong nitrogen, 30 kilong phosphorus, 350 kilong potassium kada ektarya bawat taon. Ito ay katumbas ng 214 na kilo o mahigit 4 na sakong complete fertilizer, 488 kilo o halos 10 sako ng urea at 533 kilo o halos 11 sako ng muriate of potash. Ang abono para sa lakatan at latundan ay inilalagay sa lupa sa panahon ng pagtatanim o basal application at pagkatapos ay buwanan na itong inilalagay. Sundin rin ang kalendaryo ng pag-aabono para sa patutuluying mga suwi. Sa panahon ng pagtatanim, maglagay ng 2 kilong organikong abono at 11 gramong complete fertilizer sa butas na pagtatamnan ng saging. Ito'y katumbas ng 4,000 kilo ng organikong pataba at 22 kilo ng complete fertilizer kada ektarya. Tabunan ng kaunting lupa bago ilagay ang pananim. Makalipas ang 1 hanggang ika-6 na buwang pagkatanim, ipalibot ang abono sa layong 20 sentimetro mula sa puno. Mula sa 7th buwan, ipalibot ang abono sa layong 40 sentimetro mula sa puno. Tabunan ng lupa ang abono tuwing ilalagay ito.
Maglalagay po. Talagang gagawa ng paraan dahil nakita na nga yung magandang nangyari, magandang proseso ng paghahalaman, ay pagpapatuloy na yon.
Yung advantage ng pag-aabono, palulusugin yung puno, palulusugin yung fruit, and then yung mga lalabas na sucker, siyempre healthy rin.
Ang pag-aabono ay isang napakahalagang gawain para makapamunga ng maganda ang inyong mga tanim na saging. Subok at napatunayan na ito sa mga malalaking sagingan. Marami nang babasahin gaya ng comics at production guidebook na gawa ng proyektong ito ukol sa pag-aalaga ng saging na saba, lakatan at latundan. Makukuha ang mga ito sa mga provincial at municipal agricultural office o sa mga Farmers Information and Technology Services Center sa inyong lugar.